Oratio Imperata para sa COVID-19. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipag-adya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesu Kristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami.
Sitayo po ang lahat, dasalin po natin ang orasyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Nagbalita ang anghel ng Panginoon kay Santa Maria.
At siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Narito ang alipin ng Panginoon.
Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At ang salita ay nagkatawang tao.
At nakipamuhay sa atin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo.
Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pagbabalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesukristong anak mo, pakundangan sa pagkakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit. Alang-alang kay Hesukristong Panginoon namin.
Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ating dasalin ang panalangin sa takip silim. O Diyos, salina at ako'y tulungan.
O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa pagmamahal ng Diyos, sino ang makahihigit? Mayroon ka bang nababatid? Bugtong na anak, hindi niya ipinagkait. Nanaog sa mundo, nagdusa at dumanas ng libong sakit. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinikis ng iyong anak para sa akin. Dakilang Diyos, kay buti mo sa isang tulad kong masuwayin sa nais mo. Di man pansin, laki ng pagmamahal mo, tinanggap pa rin ako, pinatawad sa mga kasalanan ko. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinikis ng iyong anak para sa akin. Salamat po, Panginoon, Dahil sa pag-ibig mo, buhay ko ay nagbago. Tanging ikaw lamang papupurihan ko. Purihin ang ngalan mo, O Ama, dakila ang pagmamahal mo. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Oh, purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin.
Magsiupo ang lahat. Unang antipona. Ang pagpapahayag ng Ebanghelyo ang aking buhay, isang biyayang kaloob ng Diyos.
Ang pagpapahayag ng Ebanghelyo na ang aking buhay, isang biyayang kaloob ng Diyos. Sino kayang tatanggapin sa templo mong nasa Sion? Sino ang marapat sa burol mo, Panginoon?
Yaong mga masunurin na sa iyo'y nakikinig, at ang laging ginagaway naaayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat at bawat saglit, yaong gawang paniniray, hindi niya naiisip.
Kailanman siya'y tapat makisama sa kapwa, sa kanyang kaibigay wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita. Hindi niya tinatanggap ang sa Panginoong itinakwil, at ang binibigyang dangal ay ang mga masunurin.
Sa pangakong binitiway, hindi sila nagtataksil. Kahit anong kahinatnan, salita niya ay tutupdin. Hindi siya humihingi ng patubo sa pautang, at kahit na anong gawi, hindi siya masuhulan, upang yaong walang salay patawan ng kasalanan.
Ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Ang pagpapahayag ng Ebanghelyo, ang aking buhay, isang biyayang kaloob ng Diyos.
Ikalawang Antipona. Ipinagkatiwala ng Panginoon ang kanyang sambahayan sa kanyang lingkod na matapat at matalino.
Ipinagkatiwala ng Panginoon ang kanyang sambahayan sa kanyang lingkod na matapat at matalino.
Mapalad ang tao na may takot sa Diyos, siyang sumusunod ng buong alindog. Ang kanyang lipi magiging dakila, pati angkan ay pinagpapala.
Magiging sagana sa kanyang tahanan, katarungan niya'y walang katapusan. Ang taong matuwid may bait at habag, kahit sa madilim taglay ay liwanag.
Ang magpagpautang nagiging mapalad, kung sa hanap buhay siya'y laging tapat. Hindi mabibigo ang taong matuwid, di malilimutan kahit isang saglit.
Anumang balita'y hindi siya takot, matatag ang puso't may tiwala sa Diyos. Wala siyang takot, hindi nangangamba, alam na babagsak ang kaaway niya.
Mabait na lubha lalo sa mahirap, ang pagiging matwid ay di magwawakas, buong karangalan siyang itataas.
Kung makita ito ng mga masama, lumalayas silang mabagsik ang mukha, pagkat ang pag-asa'y lubos nang nawala.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Ipinagkatiwala ng Panginoon ang kanyang sambahayan sa kanyang lingkod na matapat at matalino.
Ikatlong Antipona. Kilala ng mga tupa ng aking kawan ang aking tinig, ang kanilang nag-iisang pastol.
Kilala ng mga tupa ng aking kawan ang aking tinig, ang kanilang nag-iisang pastol. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakila at kahanga-hanga ang iyong mga gawa. O Hari ng mga bansa, matuwid at totoo ang iyong mga daan.
Sino ang hindi matatakot sa iyo, Panginoon? Sino ang tatangging magpahayag ng iyong kadakilaan?
Ikaw lamang ang banal. Lahat ng mga bansa ay lalapit at sasamba sa iyo, sapagkat nakita ng lahat ang matuwid mong mga gawa.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Kilala ng mga tupa ng aking kawan ang aking tinig, ang kanilang nag-iisang pastol.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Sa mga matatandang namumuno sa inyo, nananawagan ako bilang isa ring matandang pinuno ng Iglesia na tulad ninyo. Saksi ako sa mga paghihirap ni Kristo at makakabahagi ako sa karangalang malapit nang ipahayag. Nakikiusap ako sa inyo, alagaan ninyo ang kawan ng Diyos na ipinagkatiwala sa inyo. Alagaan ninyo ito ng maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang. Iyan ang nais ng Diyos. Gampanan ninyo ang inyong tungkulin hindi dahil sa kabayaran, kundi dahil gusto ninyong makapaglingkod. Hindi bilang Panginoon ng inyong nasasakupan, kundi maging halimbawa nila kayo. At pagparito ng pinunong pastol, ay tatanggap kayo ng maluwalhating koronang di kukupas kailanman. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ito ang isang lingkod na nagmamahal sa kanyang mga kapatid at nananalangin para sa kanila.
Ito ang isang lingkod na nagmamahal sa kanyang mga kapatid at nananalangin para sa kanila.
Ginugol niya ang kanyang sarili sa paglilingkod sa kanila.
At nananalangin para sa kanila.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Ito ang isang lingkod na nagmamahal sa kanyang mga kapatid at nananalangin para sa kanila. Magsitayo po ang lahat.
Papuring awit ni Maria, Antipona. Sabay-sabay po tayo. O mabuting pastol ni Kristo, salamat sa iyong pag-akay sa akin sa kaluwalhatian. Ipinagdarasal ko na ang kawan na ipinagkatiwala mo sa aking pangangalaga ay makabahagi ko sa iyong kaluwalhatian magpakailanman. Ang puso ko'y napupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang lingkod, at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan.
Kinahabagan niya ang mga may takot sa Kanya sa lahat ng salit-salin lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
O mabuting pastol ni Kristo, salamat sa iyong pag-akay sa akin sa kaluwalhatian. Ipinagdarasal ko na ang kawan na ipinagkatiwala mo sa aking pangangalaga ay makabahagi ko sa iyong kaluwalhatian magpakailanman. Panginoong Hesukristo, karapat dapat kang papurihan sapagkat ikaw ay hinirang at pinili bilang pinakamataas na punong pari na kanilang kinatawan sa harap ng Diyos. Parangalan ka namin sa kabila ng aming kahinaan at kami dumadalangin.
Ihatid ang katubusan sa iyong bayan, Panginoon.
Pinagningning mong wagas ang iyong iglesia sa pamamagitan ng mga lingkod mong banal. Ikatuwa nawa ng lahat ng Kristiyano ang hatid nitong kaliwanagan. Manalangin tayo.
Ihatid ang katubusan sa iyong bayan, Panginoon.
Kinaawaan mo ang lahat ng sa iyo'y nagkasala, nang ipinamanhik ng lingkod mong banal tulad ni Moises ang sila'y kahabagan. Sa kanilang pagdulog, itulot niyong dalisayin at linisin ang bayan mong hinirang. Manalangin tayo.
Ihatid ang katubusan sa iyong bayan, Panginoon.
Hinirang mo mula sa karamihan ang mga lingkod mong banal at pinuspos ng Espiritu Santo. Gawaran mo ng gayong Espiritu ang lahat ng naglilingkod sa iyong bayan. Manalangin tayo.
Ihatid ang katubusan sa iyong bayan, Panginoon.
Ikaw na natatanging hayag na yaman ng mga lingkod na pastol, huwag mong ipahintulot na malayo silang tinubos ng iyong dugo. Manalangin tayo.
Ihatid ang katubusan sa iyong bayan, Panginoon.
Iniingatan ng mga lingkod ng iyong iglesia na huwag mawalay isa man sa iyong mga kawan. Sa tulong nila, ipagkaloob mo ang buhay sa piling mo. Iligtas sila sa gitna ng kamatayan, silang pinag-alayan mo ng buhay. Manalangin tayo.
Ihatid ang katubusan sa iyong bayan, Panginoon.
Sa katahimikan, ating itaas sa Diyos ang ating mga personal na kahilingan.
Hilingin nating makita at maramdaman ng lahat ng mga may karamdaman at may sakit ng COVID-19, mga sinalanta ng kalamidad, mga biktima ng karahasan, at lahat ng mga magigiting na frontliners, ang pag-ibig, kalinga at kaginhawaang hatid ng Panginoon sa pamamagitan ng mga taong nakakasalamuha nila at patuloy na nagbibigay ng tulong sa kanila. Manalangin tayo.
Ihatid ang katubusan sa iyong bayan, Panginoon.
Dasalin natin ang panalangin tinuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Pinuspos mo ng iyong karunungan at ng lakas na likas sa iyong mga sugo ang Papa na si San Pio upang kanyang patatagin ang pananampalatayang Katoliko at pakaisahin ang tanan kay Kristo. Sa pagsunod sa itinuro niya at ipinakita ang halimbawa, ipagkaloob mong makamtan namin ang walang maliw na gantimpala sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Birheng mapagpagaling sa mga may sakit,
Ipanalangin mo kami.
San Juan Bautista,
Ipanalangin mo kami.
San Pio X,
Ipanalangin mo kami.
San Roque,
Ipanalangin mo kami.
San Lazaro,
Ipanalangin mo kami.
San Lorenzo Ruiz,
Ipanalangin mo kami.
San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami.
Magandang gabi po. Ay isa sa mga titulo na ibinigay ng simbahan ay pagiging martir. Ang martir, sabi nga po, no, ang pagkamartir ay handang magbigay. Pag sinabing martir, handang magsakripisyo, handang ialay kahit ang kanyang buhay. Yan ang pagiging martir. Nagbibigay. Hindi siya yung tanggap ng tanggap, kundi siya yung nagbibigay ng nagbibigay, kahit pa maubusan, patuloy siyang magbibigay.
Ang lahat dapat magbigay sa sariling pasya, maluwag sa kalooban at di napipilitan lamang. Eh di ba po minsan, pakiramdam mo, aping-api ka na, no? Pakiramdam mo, ubos na ubos ka na. Pero ang isang katangian ng isang martir na marunong magbigay, kahit na nauubusan na siya, masaya siya. Kahit nauubusan na siya, hindi siya magrereklamo.
Ng mga dukha, nang sila'y matuwa.
At susuklian ng Diyos ang anumang bagay na ibinigay natin ng may kababaang loob, ng may saya sa ating mga labi. Susuklian at susuklian. Siksik, liglig at umaapaw. Kaya hindi tayo dapat matakot na paano ako, pag pinangunahan kasi ng takot na kailangan ako muna. Kaya paano ako? Baka magutom ako, baka mas nagiging sakim tayo. At mas iniisip natin yung sarili natin. Nawawala yung ating concern sa ating kapwa.
Nang nangangamba
Kasi nandoon yung totoong paglilingkod. Kaya nga ang lahat nakaugat kay Kristo. Lahat ng ating ginagawa ay dahil sa pagsunod natin kay Kristo.
Kaya upang wangis natin ang liwanag sa pag-asa, bumaling tayo sa Diyos, sa Kanya'y iharap ang ating mukha, sa Kanya'y magsadya.
Handang magsakripisyo. Yung kahit yung kapalit ng kaligayahan, yung hindi iisipin yung sariling kaligayahan o kapakanan.